Hi guys! Papakita ko pala sa inyo yung kalabasa na <laughs> tinanim ko. Tingnan nyo, may bulaklak na siya. Sobrang saya ko. Kaso nilalanggam. Ayan o. Sobrang tamis siguro nito. Ayan na. Meron siyang limang bulaklak. Ayan, ang saya-saya ko lang. <laughs> Sobrang saya ko kasi, alam nyo, sa totoo lang, pangarap ko talagang magtanim. Ayan o. Pag nakauwi na ako ng Pilipinas, gusto ko rin magtanim doon sa bahay, sa lupa ko. Pagtanda ko. Yun na lang yung magiging ano. Ang cute! Sobrang sarap ng pakiramdam. Tapos meron din akong natanim na ampalaya doon. Sana mag-grow siya. Ayun, so, sobrang sarap lang ng feelings. Tingnan niyo, meron pang maliliit dito na ano, bulaklak. Ayan, no. Ah, ang sarap ng pakiramdam. Ayan pa, oh. <laughs> Sobrang saya ko kasi tingnan niyo naman. Diba? Diba? Ang galing ni Lord. Ayun, no. Hmm. Excited na ako magtanim sa lupa ko pag nakauwi na ako ng Pilipinas. Hindi ko alam kung kailan ako uuwi. Ayan pa, sobrang dami, oh. Ayan, oh. Ang daming bulaklak. Ayan, oh. Ang sarap, ano, ang sarap maggata nito. Ayan, sobrang dami ng bulaklak, oh. Ang sarap lang ng pakiramdam. Wala talagang imposible kapag naniniwala ka lagi kay Papa God. Ayan, no. So anyway guys, bye-bye na muna. Sabi nga nila kapag may itanim, meron kang aanihin. So meron na akong kakainin. So excited na ako. Gusto ko tong ano, ihalo sa ano, sa pagkain ko. Ayan, fresh from the garden. Mamimitas na tayo <laughs> ng bulaklak. Ayan, tuwang-tuwa ako. Alam niyo ba na kahit maliit or malaki na-appreciate ko. Tapos sobrang, sobrang feeling ko ang blessed-blessed ko na. <laughs> Ayun, kahit ganito lang yung mga bunga-bunga, feeling ko ang blessed-blessed ko ng tao. Kasi, syempre, nakakapagtanim ako, di ba? Ayan. Yan, maliit man o malaki, matutong magpasalamat lagi at matutong magpakumbaba. Huwag masyadong mapagmataas sa sarili kasi once na naging mapagmataas ka, baka bigla kang bumagsak. Yun ang sinasabi ni, sinasabi ko na kailangan maging mabuti tayo sa likod at harap ng bawat tao. Huwag tayong gagawa ng mali sa kapwa natin. Ayan. Cute. Bye-bye muna guys. God bless. Kasi marami pa akong gagawin. Bye God bless guys. Para meron lang din ako may upload bukas. Sobrang happy ako. Super blessed. Feeling ko ang yaman ko na. <laughs> Charot. Yung ang ganito, feeling ko ang yaman ko na. <laughs> So anyway guys, bye and God bless.